Hi guys, ito nga ba pala magiging resulta pag pinapainom niyo yung manok niyo ng ganitong vitamins. Vitamins B12. Ito magiging resulta. Lalakas sila kumain. Tignan niyo, bibigyan ko sila ng pagkain. Halos mabutas na nila yung lalagyanan ng pagkain. Wait lang ah. Yan, ganyan sila katakaw kumain yan, oh. Katakaw kumain yan. Takaw nila kumain. Lahat po yan, sinusubukan ko ng ano, B12. Yan, sigla nila kumain, oh. Oh, sigla kumain. Pa. Mahina talaga ito kumain siya. Ano. Naubos na. Yan, liligsigla nila kumain, oh. Ayun lang. Yan lang po mga kabantam. Yan ang yung ano, kaya masigla sila kumain kasi binibigyan ko sila ng vitamins na B12. Yan po mga kabantam, maraming salamat sa panonood. Actually, panabong po yun eh. Pangsabong na vitamins yun. Binibigay ko lang sa kanila, pwede rin sa kanila yun. Yan lang po mga kabantam, maraming salamat sa panonood.